Uy, kaibigan Toys! Andiyan ka pala. Anong sadya mo?
Lulutuan kita.
Oy, yan ang gusto ko.
Yung fried chicken, mas le-level up ko.
Kakaiba yun ah.
<laughs>
Sige na, lutuan mo na ako. Sige na!
Ano yung pera? Mamamalengke na ako.
Ano ba yan? Akala ko naman ikaw yung gagastos.
<laughs>
Oh, kaibigan Toys oh. Uy! Kaibigan Toys, ito na oh, mamalengke ka na. Puta naghang. Puta.
Uy!
Oh, puta na, oh, mamalengke ka na.
Oo, pupunta na ako. Tara na.
So ayun nga mga pare ko, no, dali-dali na nga pala namalengke si kaibigan Toys. Hindi ko alam mga pare ko kung anong gagawing luto ni kaibigan Toys, pero ang sabi niya sa akin, mas ile-level up niya daw yung fried chicken. Habang nagpapainit nga pala si kaibigan Toys sa mantika mga pare ko, yung manok naman nilagyan niya ng pamintang powder tapos asin. Hinimas-himas niya na nga rin pala yung manok dyan mga pare ko, gamit yung paa niya. Ay, kamay pala mga pare ko, wala niya kasi kamay nito eh, kulay paa. At dali-dali na nga palang ipinirito ni kaibigan Toys yung manok. Oo, aminin niyo girls, mas nai-inlove kayo sa lalaking magaling magluto tapos meron pang itsura. Grabe ka kaibigan Toys, nasa iyo na ang lahat. At pagkatapos nga pala ni kaibigan Toys magprito ng manok, nagisa naman siya ng sibuyas bawang, tapos nilagay niya na tong manok, tapos nilagyan niya nito ng Sprite. At pagkatapos na nga pala lagyan ng Sprite, nilagyan niya naman ng oyster sauce, paminta, dahon ng laurel at chicken cube. Tapos hinalo niya lang ng hinalo yan mga pare ko hanggang sa maghalo-halo yung mga nilagay niya pampalasa. At nung kumulo na nga pala mga pare ko, nilagyan niya naman ng konting suka tapos pinakuluan niya ulit. Bale, ang magiging sarsa nga pala na niluluto ni kaibigan Toys mga pare ko, etong Mang Tomas na maanghang. Tingnan niyo naman mga pare ko, mukhang mabisa tong niluto ni kaibigan Toys para sa akin. At dali-dali na nga palang inilagay ni kaibigan Toys sa kanin na bagong saing.
Pare ko, yo. Ito na oh.
Uy, ito na ba yung sinasabi mo?
Oo.
Uy, mukhang mabisa to pare ko. Ano tawag mo rito?
Naman. Chicken Toys.
Chicken Toys?
Yes!
Putik na yan, may sarsa yung ano ah. Ano to? Ito yung sinasabi mong fried chicken.
Yes!
Yung fried chicken, nilevel up mo.
Oo, pare ko.
O, hindi na matatagalin, titikman ko na to.
Tikman mo na, pare ko.
Tikman muna natin yung sarsa lang muna. Ayan ha. Medyo maanghang-anghang din siya pare ko ha. Piniritong manok. Okay ka din talaga magluto kaibigan Toys eh, no? Mabisa. Tingnan mo kaibigan Toys, no? Oh. Halatang hindi ba masarap?
<laughs>
O, ubos na ubos ko. Ibig sabihin, napakasarap. Pare ko, okay na okay ka sa akin, napanalo. O kaibigan Toys, tikman mo yung niluto mo.
Siyempre naman, luto ko to eh. Oh.
O, tikman mo.
Ayan ah.
Uy, quality na talaga battery nito. O, ano masasabi mo? Sarsa pa lang.
Panalo, pare ko. Quality.
So ay mga pare ko, inom na nga pala tayo ng panulak. Ah, salamat nga para sa panonood mga kaibigan kong batak, mapapang pang pang.